Yun! Thank you, thank you, Meta. Maraming maraming salamat. Ang tagal kong hinintay ito. Ang tagal. Halos magdadalawang taon. Magbibigay ka rin pala. Salamat talaga ng marami. Papaldo din. Papaldo! Maraming salamat, Meta. Totoo ka pala, Meta. Totoo. Akala ko, akala ko ano ka lang. Akala ko puro prank lang ang inaano ng mga vlogger. Maraming maraming salamat talaga. Grabe ka, Meta. Pinasaya mo ako ng gusto. Grabe. Hindi ko, hanggang ngayon, hindi ko maisip na totoo na pala to. Makakasahod din. Thank you, Meta. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Hmm. Makakabili na rin ng ano, ng pang-vlog. Makakabili na rin ng drone, ng iPhone, ng laptop, pang-edit. Galing mo talaga, Meta. Timing na timing ka. Grabe. Kaya kayo dyan, ha. Tiyaga-tiyaga lang. Grabe. Totoo pala si Meta. Mag-upload ka lang na mag-upload ng video. Abutin mo lang yung sixty thousand views. Sasahod ka na. <coughs> Thank you, Meta. Thank you. It's a prank. Practice lang. <laughs> Practice lang. <laughs> And ganun ba, ganun yata ang pakiramdam pag sasahod ka na, ano? Makakasahod ka na kay Meta. <laughs> Nakakabuwang dito maghintay. Ayop. Ayop. Ayop.